Tanaw na ko ni ako mga tawo o nagtinarong man nagtrabaho. Surprise na ko ni sila. Silipon sa nako kadali. Diri lang ni mabalaan unya. Kung nagtinarong ra ba sila trabaho. Sayang lang akong pasweldo unya di tarungon ang trabaho.
Sana all.
Uy, mayo kay nagkugi ning isa oh. Lah. Asan man ang isa ani? Duha man ni sila akong patrabaho dari. Asa ka to na adto? Isa ra man ako nakita. Brad. Asa imong kauban, Brad?
Ha?
Duha man mo nagtrabaho dari. Asa imong kauban?
Abot, asa to, kabalo.
Asa ka to? Wala. Naari ning animal ni oh. Unsa man ka diha?
Inom kog tubig, boss. Uhawa na jud.
Sayang lang akong pasweldo ninyo ba? Unya nagsige ra mog lingkod. Tanawang kauban nimong isa oh. Oo, nagtrabaho. Unya ikaw wala ka nagtrabaho. Nag-unsa man ka?
Inom kog tubig, boss. Kay nang uhawa, inita pa jud.
Sige man kaglingkod-lingkod diha. Oh. Gamay pa kayo inyong agi oh. Unya nagsige ra kaglingkod.
Bukod, boss, kay akong sundang nahabol. Bayad ako.
Dili na mo'y katarungan, dili na mo'y katarungan ha.
Huwag mong subukan.
Oh, tanawang isa, kugihan kayo, ikaw. Dili kayo ka magkugi. Psst! Ikaw ba nagsige ra ka baklay-baklay diha, nya imong kauban na sige trabaho. Asa man ka? Nagsige ka bagdoy-bagdoy ang dala niya, wa kay makuha. Tanaw imong kauban oh.
Oh my God!
Saalan man mo, o di mo bantayan, di mo magtinarong og trabaho.
Tao ko na imong sitwasyon re, boss. Hili da man kay maayo ani, boss.
O siyempre, alangan. Kay nang nangita ko mo kwarta. Di agwan taon niyo nang bakilid kayo diha. Dili.
Kuantan lang tani, boss, kasi gisod kayo.
Sige, magtrabaho, sige, lingkod-lingkod. Pagdali po diha. Hapit na mag alas, mag alas dose na. Mo pa din yung agi ninyo? Sus, unsa man pud mo oy.
Udto no may lakaw gud, boss.
Dapat sa sunod magpa- magtrabaho mo, sayo mo manglakaw para sayo pud ta makabuhi. Diha sa ka ha, kay ato na ko ning isa. Ah, kani otro pod. Nagsige nag electric pan yang sanina.
Ah.
Unsa na mo yung tawon oy?
Bago ra kay telepon ko ri boss, magyaw-yaw magkadayo noon. Kung ikaw ni trabaho dito, pero mabalaan nimo kung sa kakapoy ni trabaho mo ni chef ng bakilid.
Kinsa day mo?
Ako.
Ikaw, ikaw ako.
Ikaw.
Oh, di ako dapat ng disiplina ninyo kaya ako patrabaho.
Ah, salik ka boss, kay amo ka, igaanar ka magsuko-suko ka na mo.
Ah, ug mao nang istorya, boss, mangundang na lang yan eh.
Mayo pa, panguli lang mo dito dong kay wa na may ayon eh. Wa mo sweldo madawat.
Ah, muli na. Uli me kay mangupkop na lang balanghoy sa mua. Uslan pa.
Na, bago ba gani kun hawa, naglingkod na pud ka? Unsa man ka tawon dong oy?
Bago ra kay kong abot ri, boss. Di ka kita to sa ubos, pati ba bakilira. Bae kita sa atong sundang kay piting habula.
Unsa po nang sundanga oy, sige na mga pangatarungan dong. May pinauli ka dito dong.
Kay kung uli, uli na jud ko.
So ayan mga katropa, siguro po may napulot po tayong aral sa ating content. Kasi po, halimbawa pag mayaman tayo, mapera tayo, hindi dapat natin to ginagawa sa ating tauhan. Kasi alam din natin na nasasaktan din sila. So alam din nila mga katropa kung halimbawa uh, yun ang oras na trabaho nila. So nakadepende na yun mga katropa sa kanila kasi the time na nahirapan din sila, kailangan din nila mag-relax ng ilang minuto para sa uh, trabaho nila. For example na lang mga katropa, iniwan tayo ng ating mga tauhan. So wala na mag-a-apply sa atin dahil alam nila yung ating ugali, masungit po tayo. So tayo din ang kawawa mga katropa. So ayan mga katropa, sana po may natutunan po tayong aral sa ating content. Before the end sa ating content mga katropa, shout out muna dyan sa lahat ng supporter ng R G T V Viners. Sana po huwag niyo makalimutan po yung ating YouTube channel. Please subscribe my YouTube channel, R G T V Viners. And then pakisali na lang po, i-click yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga uh, bagong naming i-upload na video. Thank you po. Bye-bye.